Alimusang dagat. Ano nga ang tawag nito? Hitong dagat?
Mm.
Hmm. Oh, oh, ang laki nyo. Grabe. Fresh na fresh from the sea. Ang laki nyo. Ang sarap nito. Sus.
Ini oh, one hundred lang. Unom na. Mm. Iba-ibang kulay? Oo. Ilan? Yellow. Tagpira lang ang sa ano. Ah, twenty.
May bihod, oh.
Unom saan ka po?
Hitong dagat yan, ano?
Mm.
Atay yan, atay.
Mm. Hmm? Buo siya, buo siya. Tapos na.
Tapos na?
<laughs> Mm, sabay siya na maghihiwa.
Hihiwain na lang yan. Aw.
Naglabas yung bihod niya sa ano.
Yes, meron.